Ang linaw ng tubig. Woo! You know? Ang linaw at ang lamig. Ang dami. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay, ito, may karpa. Nakumutan. Dalawa. Ay, hindi siya karpa. Yung ano. Ano bang tawag dyan? Silver carp. Uy, nasa labas, boss! Grabe naman yun. Kabigat na.
Hello! What's up, mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At for today's vlogs, mga kafengyo, ay nandito tayo sa ilog. Ang pagbabalik ng magkaibigan na matagal nang hindi nakapangisda. Dahil mahirap na ang pang-ulam. Matagal na tayo hindi nakapangisda. Ay bumalik tayo dito sa ilog, mga kafengyo, para manghuli naman ng ating uulamin. Samahan nyo kami ni Katunying, mga kafengyo. At ang grabe, Tunying, tignan mo naman yung mga isda, oh.
Wow!
Nako!
Wow!
Nako, nako, nako. Nasaan ang karpa?
Boss, yun ang karpa, boss, yun. Ayun, ayun, ito, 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 ito. Ayun, ayun, ayun.
Hindi ko makita.
Umaatras na, boss. Ayun, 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 ayun. Umaatras na. Dapa muna, dapa, dapa, dapa. Yuko muna tayo, mga kafengyo. Dahil baka maramdaman nila tayo.
Maramdaman na nga nila. Maalis na sila.
Dito na lang muna tong bag ko, no?
Eh, iwan mo muna dito.
Ready ka na ba?
Malakas ang ano nila.
Ito, ito, lagayan natin. Ay, wala tayong lagayan?
Meron.
Plastic na lang.
Oo.
Siyempre.
Malakas yung instinct nila.
Kaya nga. Dito mo hagisan, sa lubong. At yung ilog dito, kakaiba. Parang Atlantic at saka Pacific Ocean. Magkaiba yung kulay.
Ano, ano, ano?
Eh? Tingnan natin
sila. Bumabalik sila, bumabalik.
Dito mo hagisan, boss. Para yung mga nandun, pagka ano, pagka bagsak ng lambat, tatakbo sila, tatakbo. Lalangoy silang palabas, ganon. E di mahaharang sila ng lambat. O, di ba? Ang galing ng instinct ko, no? Good.
<laughs> Ilagay mo mga
Salubungin natin sila. Tagal na akong di nakatikim ng tilapia, eh. Puro gulay yung binabanatan ko sila.
Oo,
Aba, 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 eh, dahan-dahan sa gulay, baka hindi na tayo mamatay. <laughs> Yung nahuli natin ni Katropa dito dati na laki, yung dito.
Oo.
Yung nagsayaw-sayaw pa tayo. Ang mahal pala ng isang slice nun. Sa palengke, 120, ganito lang kanipis na slice.
Ay, yung hindi kasi karpa yun eh.
Yung parang karpa, pero siyang karpa, pero walang balbas.
Oo.
Pagkatingin ko dun sa ano eh, 120, isang slice lang na maliit, parang 1/4 lang yata yung kilo nun eh. <laughs> 120.
Hindi na ata ako marunong maglambat, mga kapengyo.
Sundan lang natin si Kafengyo kung saan niya gusto. Dito sila, oh. Pagkahagis mo, talunin agad natin, tapos ano, iharang natin yung lambat para yung mga lalabas eh, hindi makakalabas.
Para yung mga lalabas eh, hindi makapasok.
Ingat kasi inaapakan mo. <coughs> Saan na yung karpang malaki? Yan na. Ayun na, ano na sila. Aray ko.
Ay, puta ka.
Bilisan mo! Wala na, lumabas na sila lahat.
Ay, ano ba yan?
<laughs>
Lumabas lahat?
Ayun na sila, ayun na, ayun na.
Wala na.
Huli. Wala, wala, hindi pa rin sila nakalabas yan. Dali at, okay, grabe, ang lamig.
Ang laki!
Dali at dali pa rin yan.
Ang laki!
Uy!
Ayan oh!
Pwede ba ilubog to?
Hindi.
Wow!
Grabe. Oh!
Wow!
Ang linaw!
Ang linaw ng tubig.
Woo!
You know? Ang linaw at ang lamig.
Ang linaw!
Hindi nadali yung karpa. Pero dami naman.
Dami, dami. Dami. Sayang yun, sumabit kami na pantalon ko ano eh.
Ah! Nakakamiss mangisda.
Nakakamiss Maliliit pang daing. Maganda na tong lambat natin, mga kapengyo, kasi Oo.
maliliit ang butas. Kuha pati maliliit.
Tataktak lang natin to, oh. Pakabilis.
Napakaangas.
Kukuha nga tayo ng maliliit, pang daing. Yan, ang laki oh.
Daing tas prito, sahog sa papaya.
Mga kamis, mag-isda talaga mga kapengyo. Tagal na tayo hindi nakahawak ng tilapia dito sa ilog eh. Yan oh, tataktak mo lang oh. Grabe naman yun. Uwian na agad.
<laughs> Isang hagis, uwian na.
Hagis. Sayang, hindi natin naabutan yung mga karpa eh. Dami pa naman nun.
Sa dagat naman, summer na boss. Kung saan summer, di tayo nakakapagdagat, no?
Yeah. Wala, busy tayo sa ano eh.
Hindi kasi nagkakatugma yung oras ng ano eh. Yung free time.
Busy sa gardening pa kasi. Eh, pag summer, samantalin natin pagtatanim. Eh, kapag winter na, eh,
Wala na naman.
sarap matulog pag winter eh.
Sarap matulog. Nasa dagat nga tayo pag winter eh. <laughs>
Hindi makatulog ano.
Nananahimik na yung buhay mo eh. Boss, may isda tayo? Tara! <laughs>
Nanahimik yung
Malamig kaya ngayon? Hindi naman malamig dito. Pagdating sa dagat. <laughs>
sa dagat. Ah! Saan saan na napupunta?
Tahimik na kasi yung buhay natin.
Grabe, dami pala. Oh.
Kahit naman kasi malamig, eh, kung maraming mahuli, enjoy naman kasi.
Oh. True. It's true. Eh, dito na lang muna natin ilalagay mga kapengyo. Tapos,
Lagyan na natin ng plastic.
oh, para isahan na lang yung pagpulot natin mamaya. Kasi susugurin natin yung dun sa bungad ng dam. Grabe, malalaki to. Ayan, yung pang isa. Sarap.
Dalawa. Saan na? Nalaglag na.
Kung hindi lang sumabit yung ano.
Marami sana oh.
Oo ah. Tara, doon tayo. Sugurin natin yung ayun, oh, dami nila dun oh.
Tara boss. Muna ka.
Ang lamig.
Hindi naman. Sakto lang. May mga putian pa dun oh. Hinagis na. Whew! Grabe naman yung bossing. Natalon-talon pa. Ay sayang, nakawala yun oh.
Ayun. Ang dami nun.
Uy, dami!
Ang dami nun.
Ang dami!
Karpa!
Uy, karpa! Dalawa!
Sayang.
Puro tilapia na takluban. Ayun, may karpa. Isa.
Yun, pakita mo!
Wait lang, wait lang, wait lang. Ito.
Dami!
Ang dami. Ayun. Ayun, oh. Ay, ito, may karpa. Nakumutan. Dalawa. Ay, hindi siya karpa. Yung ano. Ano bang tawag dyan? Silver carp. Uy, nasa labas, boss.
Pakita mo, pakita mo, pakita mo!
Nasa labas. Uy.
Oh!
Uy, ano yun? Ano yun?
Nakatakot naman yan!
Woo! Na-trauma na ako sa ahas. Unang tingin ko, parang ahas na naman eh. <laughs> Si Mang Johnny pala yan. Johnny, Johnny, yes, Papa. <laughs> Eating sugar, no, Papa.
Wow! Wow!
Grabe naman yan. Kabigat naman yung bossing.
Huh! Grabe naman kasi to.
Grabe naman yan, oh.
Grabe naman kasi to. Oh. Grabe. Tinik pa lang eh. Johnny, Johnny, yes, Papa. Johnny, Johnny, yes, Papa. <laughs> Ang laki. Grabe naman yun, oh.
Mas malapad pa sa malapad yan, ah.
Ito daw, kahit ibilad mo siya, Oo, kapag nilagay mo ulit sa tubig, mabubuhay.
buhay pa rin. Ihawin kaya natin?
Pwede ah. Grabe. Uy, may nakuha pa tayong ano.
Igat.
Jaguar.
Anong jaguar?
Yung ano, isdang Oh, batik-batik, parang lapu-lapu.
itim? Ano ba yung jaguar?
Yan, yan.
Tilapia din to eh.
Ito, ito. Oh, ibang breed ng tilapia, malaki bunganga.
Ay, ibang breed ng tilapia, slice breed.
Oh, isda. <laughs> Ito yung tinatawag nila na ano, jaguar. Kung baliktarin mo, ito yung tinatawag nilang jaguar. Pero kapag baliktarin mo, gwardiya.
<laughs>
Tawa ka na naman.
Grabe naman yung boss.
Naubo na naman ako eh. Oh.
Binanatan mo na naman ako ng joke mo, boss.
Jaguar daw yan nila eh.
Ako din, bossing, may tanong.
Ano?
Saan binaril si Jose Rizal?
Ha? Oh, ano ba yung mga tanong mo?
Oh. Saan gawa?
Saan?
Sa likod.
<laughs> Akala ko sa Luneta eh. Ano, Luneta sana ang... Sa Luneta ba yun?
Oh, sa Luneta. Eh, bakit sa Luneta Park ipinatayo yung rebulto ni Jose Rizal?
Kasi doon siya binaril.
Hindi.
Bakit?
Kasi kapag sa EDSA traffic.
Grabe yung mga joke mo, bossing.
Oy, eh bakit ipinatayo ang rebulto ni Jose Rizal?
Kasi bayani siya.
Hindi.
Ano?
Kasi pangit naman tignan kung nakatuwad. <laughs>
<laughs> Putik na yan. Ayos yung mga ano, ano mga nakakalap yan at mga kuha nga din ng mga ano dyan.
Eh anong sabi ni Jose Rizal? Ano ang huling sinabi ni Jose Rizal noong pagkatapos siyang barilin?
Wala.
Meron.
Ano?
Aray.
Aray. Ito yung karpa na ano. Pada yung joke-joke yan, no. Talagang sige. Mag-ano ka pa ng mga joke time. It's joke time. Dalawang hagis pa lang mga kapengyo pero parang ano na.
Okay.
Parang isang sako na yung nakuha namin.
Nahuli.
Kung nga tayo nga ipapalit na ano, papalit natin dun sa ano ng juice.
Nagpapalit pa daw sila doon?
Oo.
Uy, uy, uy.
Lagi, lagi doon.
Ay, ay, ay. Sayang.
Bibigyan nga niya yung mga kasama ko doon na walang kapalit na tilapia eh. Kapag may kapalit, di mas lalo tayo bibigyan.
Oo. Kahit magtatatalon kayo dyan, wala na kayong kawala.
Buti na lang mga kapengyo, nakabalik tayo ulit dito sa ilog. Tagal din bago kami nakabalik ni Mr. Tunying dito sa ilog.
Ilang buwan din.
Talagang nag-focus kami dun sa ano, sa pagtatanim. Hindi naman namin iniisip yung ano eh. Yung tawag doon, Mr. Tunying. Tuloy mo nga, Mr. Tunying.
Hindi natin iniisip ang mga problema.
Oo.
Layo ah. <laughs>
Hindi namin iniisip yung mga problema. <laughs> Ano ko ikaw?
Grabe naman yun.
Grabe naman yung ano. Okay lang ba? Tawid tayo?
Oo ah.
Hindi, ikaw, iniisip ko.
Huwag mo ako isipin, bossing.
Pre,
Siya ang isipin mo.
kailangan mga kapengyo, bago tayo ano, kailangan okay sa kasama natin, di ba? Para ano.
Ikaw, okay lang ba sa'yo? Tatawid tayo dyan.
Oh. Doon tayo. Meron kasing lihim na ano dyan eh.
Lagusan. Ay, nakawala na yung isa. Sayang.
Ang sarap pang huli to. Ang bilis makahuli. Ang bilis magtanggal. Hindi haggard, sabi nga nila eh.
Oo.
Hazard pa? Haggard.
Yung,
Hindi hazard o hindi haggard?
ano boss? Hindi hazard. Hindi hazard, sa sasakyan yun eh.
Hazard?
Hindi ah. Haggard.
Hazard o haggard?
Haggard yata.
Oh, meron pa kaya dyan?
Wala na dito.
Bato-bato dyan eh.
Hindi, itong part na to. Kasi pag dito, agos yan dyan. Johnny, Johnny.
Oh, isa pa doon, sa banda ron.
Diyan.
Ano pa kaya doon?
Oh, ito. Malamang. Nandyan yung mga yan. Ito yung tinatawag nilang Atlantic at Pacific Ocean. Tingnan nyo yung tubig. Magkaiba ng kulay. Kita ba sa camera to? Magkaiba ng kulay. Isang malinaw at isang malabo.
Meron akong sasabihin sa inyo, mga kapengyo. Ito yung ilog. Wow, ilog.
<laughs> Kiko. <laughs> Kiko, ikaw ba yan?
Grabe naman yun.
Hindi na, ano sabi ko? Easy, easy lang ah.
Ito yung ilog. Wow. O, ilog. Apo punit. Uy.
Uy!
Apo punit yung lambat natin dito.
Uy!
Uy!
Uy! Ano yun?
Dito, dito. Pakita mo dyan.
Marami, boss. Ang dami oh. Oh.
Pangdaing.
Banak!
Ano?
Yan.
Wow! Woo! Pangdaing lang, pangdaing.
Pwede na. Ang importante, mahalaga. Boss, anong tawag sa isdang lumpo?
Ha?
Anong tawag sa isdang lumpo?
Isdang lumpo?
Oo.
Ano?
Fish fillet.
Fish.
<laughs> Fillet ah.
Wala. Fish fillet pala. Ito yung ilog.
Wow.
Wow.
<laughs> Ilog.
<laughs> Simpleng joke pero nakakatawa, no?
Grabe naman yung bossing.
Medyo maliit yung huling hagis natin na yun, ah.
Pero pwede pa rin. At least meron.
Baka makuha natin yung dalag dyan sa kabila.
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko?
Grabe. Kapag baha talaga dito sa Taiwan, mga kapengyo, yung mga Mga Isda.
isda.
Naglalagi sila dito sa gilid. Kasi natatangay kasi sila, mga kapengyo. Kaya kung mapapansin nyo sa mga nagba-vlog, marami yung mga nakikitang nakalutang, nagkakamatayan dahil dun sa baha yung.
Nalulunod sila.
Oo. Nalulunod sila sa sarili nilang ano?
Lupa. <laughs> Sabi ko nga sa'yo, bossing, nandito ako lagi para suportahan ka. Kapag naglo-loading ka, ako magtutuloy.
<laughs> Saan tayo maghagis?
Dito wala na. Dito kaya? Yan. Diyan wala. Meron pa ba dyan sa dito? Dito tayo. Sa kabila. Uy, doon, naipon na, oh. Mamumulot ka na lang mamaya, boss. Lumalim din yung tubig dito, oh.
Ha?
Hanggang dito inaabot ng tubig.
Naulan kasi maghapon eh. Oh, alay.
Akala ko ano yung tumutunog. Narinig mo?
Oo. Ano yun? Radyo?
<laughs> Tabi-tabi po. Oh, boss! Ginagawa mo? <laughs> Yung reaction, yung reaction.
<laughs> Ang lamig, guys!
Ay, hindi ko nakuha ng maayos, hindi ako nakalapit. Uy! Hindi ako nakalapit dun, ah. Hindi ko. Uy! Huwag ka nang gumitna. Malakas ang agos. Malalaki dito.
Ang lalaki, oh.
Oh! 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 Dalag!
Ang lalaki pala, kaya pala pinaghihila ako eh.
Oh, ba't ka naman kasi lumublob, boss?
Nice, nice.
Uy, ni tilapia, boss, oh. Ayun, oh. Nakasuksok.
Tambalan mo.
Baka mamaya, ulog.
<laughs> May trauma ka na sa ano, no?
Ano, baka patibong yan. Oh my God!
Dito ka sa kabila.
Para against the wind.
Ano? Grabe, malalaki din. Solved din yung ano natin.
Pagka liblob, lublob.
Oo. Oh. Wow.
Isda.
Ito yung tilapia.
Wow.
Wow, tilapia.
<laughs> Mga may tatitle ka na, boss, ah.
Yeah.
Ito ang ilog. Wow, <laughs> ilog.
Ilog. <laughs> Yun. Ito yung kinatatakutan ni katropa na isda eh.
Nangain ng tao?
Nalabas yung mata.
Hindi naman, ah. Sakto lang.
But it doesn't show. Ano, naka-contact lens?
Okay.
It's pulot time!
Pulot time!
Hoy! Ito na, dito na tayo sa ano. Exciting part.
Tapos dyan na. Oh, ayan mga kafengyo. Bali, tapos na tayo maglambat at ito lahat yung huli natin. Iba't ibang klase, may karpa, may jaguar, may silver carp.
tilapia,
Tapos mayroon din tayong Mang Johnny.
And of course, the Mang Johnny.
Oh, ayan mga kafengyo. At pauwi na kami ni Mr. Tunying kasi napakadami nito. Mamimigay tayo sa mga kasama natin para makatipid din sila sa kanilang pang-ulam. At maraming maraming salamat mga kafengyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Katunying. Hanggang sa mga susunod pa naming mga vlog. Sana hindi po kayo magsasawa at lagi niyo po kaming suportahan. Di man po namin kayo maisa-isa ay nagpapasalamat po kami sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi and God bless po sa ating lahat.